Ayan si Bukid Girl. Alright, so dito tayo sa uh, Dolomite Beach. So kasama natin yung mga asawa ko, Bilas, tsaka hipag ko. First time natin pumunta dito. Uh, pasyalin natin, i-tour natin. So, ayan, dito na tayo sa Dolomite. So hindi ganong karamihan yung tao. Napakaganda. So matagal na namin tong gustong puntahan since Duterte administration. So last time ko kasing dumaan dito sa Roxas, uh, basura pa lang. Ayan. Ah, tanggal na lang. So doon tayo sa dulo. Ayan, madami mga namamasyal. Nag-aabang ng sunset. Ayan. Ang ganda-ganda. So, dati puro basura. At syempre sa balita lang natin, no, sa television lang natin to, or sa social media nag na papanood ang Dolomite Beach. Siyempre nasa probinsya tayo. So first time natin mapasyalan. Kaso high tide, yung talabasa na yung mga pinapalabas ng mga kapwa nating vlogger. Dami. Habang ng sunset. Ayan. Napakaganda. Uh, may mga basura na naianod doon pero okay lang.
Madumi pa yan, dolomite na yan, madumi.
Ayan. Ayan.
Kapagod.
Napakaganda. Hanggang doon. Hindi ko lang sure asan yung nire-reclamation.
Hello, vlog.
Ayan. Mga, ayan, mga vloggers. Ayan. So, Anong oras na ba? So alas kwatro ng hapon mga idol. So ayan. Ganda-ganda. So take tayo ng mga couple of pictures. Alright, so mga ka-farmers, uh, andito tayo sa Dolomite Beach dito sa Roxas Boulevard. Uh, first time nating mamasyal dito. So sa television lang natin napapanood. So medyo mainit kasi dito yung sinag ng araw. So alas kwatro na ng hapon. Uh, medyo marami kaming nag-aabang ng sunset. Ayan. Diyan din, shoutout din yung mga kapwa nating vlogger dyan. Ayan, ayan sila. Mga vlogger ng uh, Dolomite Beach. So, madami yung uh, nama-, namasyal din dito, nag-aabang ng uh, sunset. And si Ate Foreigner, ayan, nagpapainit. Shoutout. So, napakaganda ng Dolomite Beach compared noon sa uh, bundok ng basura or tambak ng basura noon. So, ayan. Ayan lang mga ka-farmers. Ingat!